Ayun oh. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga, magandang umaga sa lahat. Magandang umaga pa rin ninyo. Saan ka na?
Morning, morning.
Morning, morning. Ay, mga ta- ano muna kami? Ah, uh, akit muna kami sa bundok ng Tasik.
Bundok ng ano, walang hanggan.
Oo. Tasik Luma. Hindi, hindi, hindi. Tasik Lama, Tasik Lama. Ay, mga kasama namin, oh. Ay, kaway, kaway muna, kaway, kaway. <laughs> Yan si Boss Nats, pamalakasan namin, oh. <laughs> Susi ng ano ko, bike ko. Naiwan sa bahay. Ito, ito, ito. Talagang, ano, uh, fresh pa. Pati yung hangin fresh. Yung nagsasalita lang, yung nagblog na lang ang hindi fresh.
Hindi sariwa.
Oh my
<laughs>
Lamog na.
God.
Yung nagbibideo na lang yung binasa. <laughs> Ano. Akit muna kami.
Puro vlogger to mga
Ayan, umpisa na. Umpisa na ng pamumundok ni Boss Nats.
Muna ah.
Ha? Nangunguna. <laughs> Oy, nyo. Nangunguna.
Alin?
<laughs> Tinatawanan ka ni Boss Nats ah. Kuya Germs, tinatawanan ka ni Boss Nats, nangunguna ka daw. <laughs>
Ginajogging pa kami dati.
Oo, tinatakbo. Nung araw di ba nyo? Tinatakbo natin to. Mula doon hanggang dito. Nung medyo...
Bata-bata pa.
Hindi, nung medyo araw-araw pa tayo nagja-jogging doon sa stadium. Di ba punta natin dito, takbo tayo. Pero ngayon di na kaya. Tukod na tukod.
Iba yung hingal mo rito.
Oo. Numinipis ang hangin, paket ng paket. Numinipis ang hangin. <laughs> Ano, Boss Nats?
Pumipikit na siya. Pumipikit na si Renato.
<laughs> Boss Nats, ano? <laughs> Pumuputi na yung bigote mo, Boss Nats. <laughs>
Iba yung hingal dito.
Uy,
Halos maputulan ka ng hininga.
ang nipis ng hangin. Si Boss Nats, oh. Ano, Boss Nats? Kaya ba?
Kaya.
Kaya. Boss Nats pa ba?
Pababa na, gugulong na lang tayo.
Gulong.
Tingin, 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 tingin.
Ayun, bisa na kami. Bisa. Ano ako? Hindi na to nakas. Wala nang semento to. Bisa na ng medyo mataas-taas na akyatin to. At medyo mahaba-haba. Ano? Ayun o, dito yung nawasan ng Brunei.
Wow.
Dam.
Oo. Dito nila kinukuha yung kanilang ano, tubig. Ano? Oo. Puro GoPro. <laughs> Mga yan. Puro GoPro yan. <laughs> Puro GoPro yan.
Let's go, mamundok.
Mundok. Ayan o.
Yan, sigurado maraming ano dyan, maraming tilapia dyan.
Yan, maraming isda sigurado dyan. May buhaya din dyan, sigurado.
Sa lalim niya, diyan pa kayo mahuli here eh.
<laughs> Eh dyan, dyan manunuto. Dyan manunusok si Kuya Germs. <laughs> Kung yung sa kanal nga, hindi ba tama-tamaan ano?
Pagbalik namin doon, nandun yung tatlo eh.
Oo. Oo.
Oo, nandun pa. Yung si... Hindi na kami tumuloy.
Oo, naunahan na. Sabi siguro pinagbigyan na namin kayo kanina eh. Ibig sabihin madaming huli yung mga yun.